Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang kulay brown na sumisimbolo ng lakas at tapang. Sa araw na ito, magbibigay sa iyo ng mas mataas na enerhiya ang kulay na ito upang harapin ang anumang hamon. Ang mga numerong number 7 at number 19 ay nagsasaad ng swerte sa mga desisyong iyong gagawin, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa trabaho at pakikipag-ugnayan. Ito ang araw upang yakapin ang mga oportunidad at magpakita ng kumpiyansa sa sarili.
Taurus. Ang kulay green ang magdadala ng kapayapaan sa iyong isipan at magpapalakas ng iyong koneksyon sa kalikasan. Ang mga numerong number 5 at number 22 ay nagtataglay ng pahiwatig na dadaloy ang biyaya sa aspeto ng pananalapi at relasyon. Huwag matakot na makipag-usap o magbahagi ng iyong damdamin, magdudulot ito ng positibong pagbabago sa iyong araw.
Gemini, ang kulay blue ang maghahatid ng malinaw na pag-iisip at balanse sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 3 at number 15 ay sumisimbolo ng bagong simula at tagumpay sa mga pakikipag-ugnayan. Mag-ingat sa mga desisyon, ngunit gamitin ang araw na ito upang palawakin ang iyong kaalaman at magtulungan kasama ang iba. Cancer, ang kulay white ay magbibigay liwanag sa iyong landas at magdadala ng positibong enerhiya. Ang mga numerong number 4 at number 12 ay nagpapaalala na mahalaga ang pagpapahalaga sa pamilya at mga personal na layunin. Ito ang tamang panahon upang maglaan ng oras para sa iyong mga mahal sa buhay at sa sarili. Leo, ang kulay gold ay nagdadala ng kasaganaan at tagumpay sa araw na ito. Ang mga numerong number 25 at number 10 ay nagpapahiwatig na makakamit mo ang mga layunin sa pamamagitan ng tapang at determinasyon. Samantalahin ang pagkakataong ito upang magpakita ng iyong liderato at inspirasyon sa iba. Virgo, ang kulay red ay nagbibigay ng lakas at katatagan sa araw mo. Ang mga numerong number 38 at number 24 ay nagdadala ng balanse at kasiguruhan sa aspeto ng trabaho at kalusugan. Huwag mag-atubiling tumutok sa mga detalye at maglaan ng oras sa pagpaplano ng iyong kinabukasan.
Libra, ang kulay pink ay magdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan sa mga tao sa paligid mo. Ang mga numerong number 6 at number 18 ay nagpapahiwatig ng swerte sa aspeto ng relasyon at kaligayahan. Samantalahin ang araw na ito upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan at magbukas ng bagong posibilidad. Scorpio, ang kulay pink ay magbibigay lakas at inspirasyon upang maabot ang iyong mga pangarap. Ang mga numerong number 9 at number 11 ay nagsasaad ng tagumpay sa mga plano at positibong pagbabago. Gamitin ang araw na ito upang magtulak ng mas malalaking layunin at magbigay ng inspirasyon sa iba. Sagittarius, ang kulay blue ay maghahatid ng kasiglahan at positibong pananaw sa iyong araw. Ang mga numerong number 14 at number 23 ay nagpapahiwatig ng oportunidad sa paglalakbay o pagpapalawak ng kaalaman. Huwag matakot sa mga bagong hamon, ito ang araw para yakapin ang mga bagong karanasan. Capricorn, ang kulay white ay sumisimbolo ng disiplina at lakas ng loob na kakailanganin mo sa araw na ito. Ang mga numerong number 2 at number 36 ay nagdadala ng swerte sa aspeto ng pananalapi at pagkamit ng mga pangarap. Maging matyaga at siguraduhin ang bawat hakbang na iyong gagawin. Aquarius, ang kulay silver ang magpapakita ng iyong talino at kakaibang ideya sa araw na ito. Ang mga numerong number 13 at number 20 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa aspeto ng komunikasyon at pakikipag-ugnayan. Maglaan ng oras upang makipag-usap sa mga taong makakatulong sa iyong mga plano. Pisces, ang kulay dark blue ay magdadala ng linaw at inspirasyon sa iyong mga damdamin. Ang mga numerong number 21 at number 25 ay nagpapakita ng swerte sa aspeto ng relasyon at emosyonal na paglago. Ito ang tamang panahon upang pakinggan ang iyong damdamin at bigyang halaga ang mga maliliit na bagay na nagpapasaya sa iyo.